Two months ug two weeks na karon ang atong alagang baboy mga kaprobinsya. So mamalihog lang ko og kumpara sa inyong mga alagang baboy diha, kung pareho ba kadak-on. So kung ako inyong pangutanon kung unsa akong gipakaon ini, uh, ULTRAPACK feeds lang ako ang gipakaon ini mga kaprobinsya. Ug saktong paghatag og tubig, kana lang gyud ang labing importante, ang pag-alaga, ang pagligo. Uh, motuo mo sa dili mga kaprobinsya, uh, almost five times a day ni nako ginaligo. Hantod sa alas nuwebe sa gabi ginaligo pa nako ni tungod ang atong alagang baboy manggod. Pag feeds ang kinaon, pure feeds, init yun ang lawas. So nanginahanglan sila og always nga bugnaw. Alright.
So karon mga kaprobinsya, nakuha na nato ang atoang bag-ong alaga.
September ten, twenty twenty-two nato nakuha og napalit ang ato ang duha ka alagang baboy. Mao ni ang pinakauna natong alaga mga kaprobinsya. October ten, so one month na karon ang ato ang alagang baboy mga kaprobinsya. So makita nato nga nagyod nagi tinubuan, nitubo na gyud nga ato ang duha ka mga alagang baboy mga kaprobinsya. So ipakita nako sa inyo ha kung unsa nga feeds ang ako ang ginapakaon. So ULTRAPACK lang ako ang ginapakaon mga kaprobinsya. So matik na, ah, nag-grower stage na ta. So palit na pud tag feeds mga kaprobinsya. So ULTRAPACK baka naman. So makita na to sa likod sa sako guys, no, mga kaprobinsya, na ay mga feeding guides diha. So sundon lang gid na nato para mahatag nato ang saktong sustansya sa ato ang alagang baboy. So November twenty-five, uh, two months and two weeks na karon atong alagang baboy. So wala ko ka-update pagka two months gid nila tungod kay nabisi ta, wala ta ni ulit tag probinsya. So pasalamat ta pagbalik nato ingon ani nakadako nga atong alagang baboy. So saktong pagpakaon lang og tamang pag-alaga, paghatag og permanenteng tubig para dili sila ma-dehydrate. So five times a day ko nagapaligo nining akong alagang mga baboy mga kaprobinsya. So kinahanglan nato nga maligo sila every time nga maghangak, makita nato, mabantayan gyud nato sila nga init kayo init kayo ang ilahang lawas, maghangak na na mga kaprobinsya do. So that's time nga pasiritan dayon nato.
So kato lang sa mga kaprobinsya ang update sa atoang alagang baboy, no. So nahuman na nato og hinlo. Ana, puti na kayo ang atoang alagang baboy. So taod-taod ana tulog gyud na. So kita pod makahigayon pud ta og trabaho sa lain na pud nato nga buluhaton. So once again, uh, daghang salamat sa pagtanaw sa akoang video mga kaprobinsya og atangi ang ubang update pa sa akoang pag-alaga sa mga baboy og manok.
Alright.